Hi, good morning! Nandito po tayo ngayon sa Fontana Garden. Okay. Dito po tayo. Yan, punta po tayo sa, sa taas, sa twenty-six. twenty-six. Yan, nandito po tayo ngayon sa Fontana Garden. At meron po akong nakuhang customer. American po siya. Mag-asawa po sila, wala pong anak. Alam niyo po ba na isang beses pa lang ako nagpunta doon, pero sobrang tiwala sila sa akin. Alam mo yung, alam mo yung ano, yung isang beses ka pa lang nag part-time sa kanila pero sobrang tiwala sila sa'yo. Kasi alam mo, nung pangalawang punta ko, sabi nila sa akin, ah, Joy, kasi tawag nila sa akin Joy, hindi Jocelyn, para shortcut yung pangalan. Sabi niya, ah, Joy, ah, ah, I will go to vacation in American. I go uh, with my, with my husband. I say I, I go next week, and if if it's okay for you, you come here every Monday, even I'm not here. I give you the card. Just want the card for elevator, for elevator, and have I, I, I have key also here in my bag for the room. I said, oh madam. I said, really? And I, I searching because only this, no, only Monday.
This day today only what time one week?
Huh? Eh, eh, four hours only here. And nobody, they will go America.
Uh, four hour.
I'm, yeah, four hours. Every Monday, four hours.
How much? How much?
And I, she gave me ten B D.
Four hour.
Yes, with the transport na this. Uh, di ba, one hour is two B D, no?
Yes.
Uh, and two, two B D plus transport.
Transport. Nice, but uh, extra.
Yeah, that's why I searching, I asking you before.
No.
<laughs>
All girl you want uh, part time because small money.
Part-time. Yeah. It's okay, no problem, sister. Thank you.
Yes, no problem.
Yeah. Ayan, nakipagchismisan pa ako kasi meron dito sa building talaga ng mga naglilinis talaga dito. Meron dito. Saan na ba yung susi? Ito yung susi dito sa flat. twenty-six zero five. Atas, no? twenty-six. twenty-six building. One, hindi ko alam kung ilang building to. Parang nasa fifty, one hundred yata building. Oh my God, di ko na kaya yun ang taas. Ito, bubuksan po na natin.
Alam nyo, sobrang, sobrang ang saya-saya ko kasi hindi mo naman kilala yung, yung mga tao, di ba? Pero, tapos ibang lahi pa sila, American. Pero sobrang ano, sobrang tiwala, tiwala nila sa'yo. Alam mo yung, yan ang wag mong tatanggalin. Yan ang wag mong tatanggalin sa sarili mo kasi kahit hindi ako nag-aral, at least yung tiwala nila sa akin sobra. Na-appreciate ko yun ng sobra. At sobrang ano, alam mo yun, alam mo yung ganon, yung, yung tiwala kasi madalang lang sa tao yung magkaroon ng tiwala sa'yo. Lalo kung baguhan ka lang. Tapos isang beses pa lang ako nagpunta dito, alam mo. Tapos siguro sabi niya, Joy, you know, you are good. You are good. I see you, you're good. You are the best working. You know, I, alam niyo yun, sobrang saya ko. Na-appreciate ko yun ng sobra. Yung sasabihin sa'yo ng customer mo na American na, you're good, you are the best. I know, because I know the people if they good or no. Diba? Ang sarap sa pakiramdam. Ang sarap, ang sarap ng pakiramdam pag may mga customer ka at may mga taong nagtitiwala sa'yo ng ganun. At sino yung tao na isang beses ka palang pumunta, pagkakatiwalaan na nila sa'yo yung flat or bahay, tapos pupunta sila sa Amerika, di ba? Walang ganun. Kaya yun ang huwag mong tatanggalin sa sarili mo, yung tiwala. Kasi importante yung tiwala sa tao. Di ba? Ang drama ko, grabe. Sobrang drama ko talaga. Pero thank you and thank you sa, especially of course, um, alam niyo, una kong pinasasalamatan lagi sa araw-araw, sa araw-araw na binibigay sa akin ng Panginoon. Siyempre yung Panginoon, kasi nandyan siya lagi para sa akin. Sa six years ko na pagtatrabaho dito, hindi niya ako pinabayaan. Alam kong maraming pagsubok na dumating sa buhay ko, pero nandyan siya. Siya lagi yung tinatawag ko, tapos mamaya nasosolve yung mga problema ko. Kaya thanks God for everything. Okay, bye-bye and God bless. Papasilip ko sa inyo mamaya yung gagawin ko dito. Thank you and God bless. Huwag po natin laging kalimutan magpasalamat sa making Panginoon, maliit man o malaki. Bye-bye. Thank you.